Boss!
Yes, Consi.
Ano ba itsura ng leeg at batok ng baboy? Dami kasi nalilito, boss.
Ah, ganito yan. Ito ang isang buong kasim. Dito nakakabit ang leeg at batok ng baboy. O, tingnan nyo maigi ah. Yan ang batok ng baboy kung saan nandun din ang back fat.
Ah, kasama pala sa batok yung back fat.
Pero may back fat din na makukuha sa pork loin. Pero dyan sa batok makukuha ang pinakamakapal na back fat. Ito naman ang leeg. Nakaparehas ang itsura sa jowls or baba na makukuha naman sa maskara ng baboy.
Parehas lang ang itsura ng neck at jowls, boss. Pero mas mahal yung neck.
Oo, kasi sa kasim siya nakakabit.
Eh kung ganun pala, boss, jowls na lang ang bibilhin ko kaysa dyan sa neck na nakakabit dyan sa kasim.
Pwede naman, kanya-kanya namang preferences yan. Depende sa magluluto at sa iluluto. Ayan, ihiwalay ko yung batok para makita nyo yung itsura.
Wow, ang taba no, boss?
Andyan nga kasi yung pinakamakapal na back fat.
Nakakaputok-batok pala yung batok ng baboy, boss.
Pag nasobrahan ka siguro, oo. Pero yung back fat na yan, yan ang magandang gamitin para sa mechado.
Ah, yung itinutusok dun sa laman ng baka, boss.
May tama ka.
Yan ka na naman si May Tama eh, isa lang tayo.
Na-high blood ka yata sa content ko.